Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H News Television, Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si MILLIE BORJA, wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nabakunahan na ng bivalent vaccine ang mahigit anim na libong frontliners at senior citizens sa Leyte at Samar. Ito ay lagpas na sa kalahati ng eleven thousand na individual na target mabakunahan ng provincial government. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Pumalo sa six thousand four hundred forty-six na mga individual na bakunahan na kontra COVID nineteen ang bivalent vaccine na Pfizer sa buong Eastern Visayas. Ito ang sinabi ni D O H Regional Information Officer Jeline Lopez Malibago. Ayon kay Malibago, nasa eleven thousand ang mga individual ang target na mabakunahan ng D O H ng mga frontliners at senior citizens. five thousand three hundred forty doses ang available pa ngayon na bakuna ng, uh, bivalent vaccine. Samantala, labing tatlo dito naman ang bagong kaso ng COVID nineteen sa Region eight, wala namang malubha at walang namatay. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si R S thirty-two Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nakapagtala na ang Department of Education ng higit twenty-two million enrollees para sa school year twenty twenty-three to twenty twenty-four. Nangunguna sa pinakamaraming enrollees ang Region four A na may higit three point four million na estudyante ang inaasahang papasok na sa eskwelahan ngayong araw, August twenty-nine. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report na ito. Mahigit twenty-two point three milyong mag-aaral na ang nakapag-enroll sa public schools isang araw bago ang pasukan. Ayon sa DepEd, pinakamarami sa mga nakapagtala para sa school year twenty twenty-three twenty twenty-four Ay sa Region four A na may higit three point four million, sinundan naman ng Region three na may two point five million at N C R na may two point four million. Sa nagdaang academic year, twenty-eight point four million ang mga nag-enroll sa halos forty-five thousand public schools at twelve thousand private schools nationwide. Ngayong araw, umarangkada ng school opening sa mga pampublikong paaralan habang una nang naglarga ng pasukan ng ilang pribadong eskwelahan. Nakahanda na ang Philippine National Police ng Bicol upang masiguro ang kaayusan at katahimikan sa paparating na barangay at sangguniang kabataan eleksyon. Kabilang narito ang paglalagay ng checkpoints araw-araw sa bawat lalawigan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Ray Buton Junior
Nakahanda na di umano ang mga kapulisan sa Rehiyong Bicol para sa paparating na barangay at sangguniang kabataan election sa buwan ng Oktubre thirty ngayong taon. Sisimula ng Police Regional Office five ang kanilang aktibidad mamaya alas dose ng umaga kung saan magsasagawa ng COMELEC checkpoint para sa papatupad na gun ban sa rehiyon. Ayon kay P N P spokesperson Police Lieutenant Colonel Maria Luisa Calubaquib, upang masiguro ang kaayusan at katahimikan ng paparating na eleksyon ay isa sa kanilang hakbang ay ang paglalagay ng hindi bababa sa dalawang strategic checkpoints kada araw sa iba't ibang lalawigan. Ang naturang hakbang ay base na rin sa COMELEC issuances na ninety-day election period na magsisimula mamayang alas dose ng umaga o unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy o C O C na magtatapos sa Setyembre dos. Sa ganitong peryodo ay magkakaroon ng mahigpit na security measures kasama na rito ang pagpapalakas ng presensya ng kapulisan at mga mobile patrol sa rehiyon mula sa kauna-unahan sa Pilipinas. D Z R H. Ito si Ray Baton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tumanggap na ng livelihood assistance mula sa Project Tugon ng higit isang daang dating combatants ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Kabilang dito ang pamimigay ng kapital para makapagsimula sa sari-sari store, makabili ng tricycle at R T W shops. Alamin ang mga detalye sa report ni Jun Di Makutak.
Abot sa bilang na one hundred fifteen na mga dating miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F mula sa Special Geographic Area o S G A B A R M ang tumanggap ng livelihood support mula sa Project Tugon o tulong ng gobyernong nagmamalasakit ng Ministry of the Interior and Local Government. Sa pakipagtulungan naman ng Ministry of Trade, Investment and Tourism, isinailalim sa validation ng mga proposed business plans at ang lokasyon ng one hundred Beneficiaries para sa akmang negosyo na kanilang bubuksan sa layuning magiging epektibong source of livelihood sa mga ex-combatants at sa kanilang pamilya. May mga binigyan ng kapital para magbukas ng sari-sari stores, tricycle, buy and sell ng mga agricultural products at R T W shops. Ang validation sa mga ex-combatants na naging matagumpay din dahil na rin sa tulong mula sa six oh second Infantry Brigade, thirty-fourth Infantry Battalion, ninety Infantry Battalion, six oh first Infantry Brigade, forty I B, seventh I B at thirty-third Infantry Battalion. Sa pahayag mula kay Project Tugon Head M I L G Minister Attorney Naguib Sinarimbo, ang Project Tugon ay nakaumang upang tulungan ang mga ex-combatants na mag-reintegrate sa lipunan sa pamamagitan ng mga humanitarian interventions. Mahalaga umano ang mga interventions na ito sa critical stage ng long-term reform ng mga ex-combatants. Kapag meron umano silang source of income sa mga lugar kung saan sila naninirahan, sila na rin ang magpupursige ng mapayapang komunidad katuwang ng ating otoridad. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Di Makuta. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Sinimulan na ang proyektong pabahay sa mga dating miyembro ng New People's Army na nagbalik sa pamahalaan ng Samar. Sa groundbreaking ceremony, hinikayat ng alkalde ng lungsod na ang mga dating rebelde na magkaroon ng pangarap para sa kanilang mga anak. Para sa mga detalye, tutukan sa report ni Jane Galit Bantayan.
Inumpisahan na ang pagtatayo ng proyektong pabahay doon naman sa San Jose de Buan sa Samar. Ito yung pabahay na tinatawag na Saad nga Balay para sa mga dating miyembro ng New People's Army o Rebelde na nagbalik loob sa pamahalaan. Sa official na Facebook page ng Hinirang Battalion, isinagawa ang isang seremonyas na pinangunahan naman ng Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict ng San Jose de Buan sa Samar sa pamumuno ni Municipal Mayor Joaquin Elizalde ng Joint Project Management Committee sa pangunguna naman ni uh, Brigadier General Leonard uh, Lilina ng Philippine Army Commander ng eight oh first Infantry Bantay at Gabay Brigade ng eighty-seventh Infantry Battalion eight of the Philippine Army na pinamumunuan naman ni Lieutenant Colonel Luzilito Bitinol ng uh, Philippine Army Commanding Officer. Pangunahing pandangal sa nasabing seremonya si uh, Mayor Alfredo Romualdez, City Mayor of Tacloban City, Leyte at R P O C Chairman at naroon din ang iba pang mga bisita. Nagpasalamat naman si Mayor Elizalde sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa pagbuo ng isang komunidad sa pamamagitan ng prinsipyo ng kapayapaan, pagkakaisa at pag-unlad. Ayon pa rin sa report ng Hinirang Battalion, pinuri naman ni uh, Mayor Romualdez ang kasundaluhan at mga iba't ibang ahensya na bumuo at sumuporta sa mga dating rebelde upang maipatupad ang nasabing proyekto at nagsabi sa mga peace builders na hindi dapat tumigil ang kanilang mga layunin at pangarap na magkabahay lamang kundi isipin rin ang magandang kinabukasan ng kanilang mga anak. Sa nasabing groundbreaking ceremony, namahagi naman ng food pack sa tulong pinansyal na nagkakahalaga ng limang libong piso ang bawat uh, isa ang Regional Social Welfare and Development Office Region eight sa tatlumpu't tatlo na peace builders o dating N P A sa nasabing bayan sa San Jose de Buan sa Samar. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Bumaba na sa six percent ang crime rate sa bansa mula noong buwan ng Enero. Kabilang sa mga bumabang kaso ay ang theft, physical injury, robbery at murder. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Bumaba ng six point one nine percent ang naitalang krimen sa bansa simula entrada ng taon. Ayon kay P N P Chief General Benjamin Acorda Junior, bumaba rin sa eight point seven four percent ang index crime rates ngayong Agosto. Bumaba rin ng eight point seven four percent ang index crimes hanggang August twenty-three, gaya ng theft, rape, physical injury, robbery, murder, carnapping at homicide. May pinakamataas na ibinaba ang carnapping na nasa thirty-one point nine eight percent, sinundan ng physical injury na nasa fifteen point eight seven percent at rape sa fourteen point six six percent. Nagpasalamat naman ang top cop sa pinaigting na operasyon ng mga pulis laban sa kriminalidad, gayon din ang suporta dito ng publiko. Nag-perform sa opening ng FIBA World Cup si popstar Sarah Geronimo at ang O P M band na Ben and Ben. At balik Pinas na sa Oktubre ang ex-member na si Chanyeol para sa isang fan meet.
Sa nagdaang opening ng twenty twenty-three FIBA World Cup sa Philippine Arena, hindi lamang maaksyong labanan sa court ang nasaksihan, kundi ang bonus na kantahan bago magsimula ang laro. Kabilang sa mga nag-perform ay ang bandang Ben and Ben, ang popstar na si Sarah Geronimo, gayon din ang grupong The Dawn, at ang P-pop group na Alamat.
Habang present din ang ilang celebrities gaya ni Maja Salvador at kanyang mister na si Rambo Nunez. Miss Universe twenty eighteen at FIBA Ambassador Catriona Gray kasama ang kanyang fiancé na si Sam Milby at spotted din ang aktor na si Gerald Anderson. Samantala, sa iba pang balita, balik Pinas sa October ang EXO member na si Chanyeol. Sa anunsyo ng local makeup brand na Ever Bilena, gaganapin ang fun meet ng K-pop star sa October one sa Philippine International Convention Center Plenary Hall. Magunita na August eighteen noong inanunsyo ng Ever Bilena na si Chanyeol ang kanilang newest brand ambassador.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nagpa-feel better sa akin sa ngayong araw ay yung kahandaan ng mga pulisya sa paparating na barangay at sangguniang kabataan elections. Dahil alam naman natin na uh, mahalaga yung magiging resulta ng botohan sa Oktubre, kaya naman sana ay yung mga kababayan natin ay bumoto ng tama dahil tayo rin naman ang makikinabang nito sa huli. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa ating social media accounts, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita nyo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA, tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.